Hello guys, for today's video, andito na naman tayo ngayon sa Facebook page ko. Mangalkal na naman tayo kung ano bang nangyayari ngayon dito sa ating Facebook page. So ngayon, stroll-stroll lang ako at uh, titingnan natin kung bakit tayo mangangalkal dyan sa ating uh, Facebook page. Dahil may titingnan tayo. <clears throat> I-reveal ko sa inyo yung aking dapat makita dito sa aking Facebook page. Ayan, at ito na, nandito na tayo sa ating uh, oh, na, tingnan nyo naman, nakakahiya yung aking ano, namumula. Ang baba-baba, no? Tingnan nyo yung ating uh, may seventy-nine. Yun lang, yun lang ang nagkukulay sa akin, yung seventy-nine na yun. Di ba nakakahiya? Ayan. Tapos pupunta tayo dito sa ating monetization. Pag pindot natin sa ating monetization, makikita natin yung star natin, tsaka yung ating in-stream ads. Magkano na ba ang kinikita ko ngayon to sa buwan na to? Di ko alam, no? Di, di ko talaga alam. So, ito na yung aking uh, sinahod dito sa ating Facebook page ko mula uh, September uh, September twenty-eight to October nineteen. So, nag-cut off siya, no? At uh, ito yun, two point nine five, no? two point nine five dollar. Hala, nako Diyos ko. Parang kailan lang na itong nakaraang buwan ay naging three seventy-five. Ngayon, naging two point nine one, ano na, ninety-one. <clears throat> Alam niyo mga balalabs kung bakit naging two point nine one sa mga monetize na dyan sa ating in-stream ads. Huwag niyong asahan na malaki inyong sasahurin, ha? Kung kayo mag-upload na mag-upload, dahil hindi naman ako nag-viral or hindi naman tayo nag-viral, hindi naman tayo artista. Na isang video lang umaabot ng hundred hundred thousand, no? Million views. So ngayon, tiis-tiis lang tayo, malay mamarating natin. Ito yung aking kinita mula doon sa aking, uh, ito yung previous ko no, mula nung uh, August twenty-five to September twenty-one, no? So nandito na sa ating earning by category natin. Ang video natin ay two point nine five. Tapos eto, pumasok na siya sa approximate ng mga kita. Ito yung dito, parang sinave lang niya. Ayan, zero point four five dollar. O, diba, sentabo? Yun lang ang kinita ko mga lalab sa buwan ng October twenty-five to September twenty-one. Di natin alam. Malay mo nga at pagpalain tayo ng Panginoon at mag-viral tayo dyan, di ba? O dumami yung ating views. Sana na naman, no, aasa talaga tayo. Kaya nga wala tayong tigil nito ka-upload uh, ng ating reels video, ng ating long video. Pagsamasamahin na natin yan, yung reels natin at saka yung ating long video. Mag-upload tayo na mag-upload dyan, hindi na. Basta't kung ano na lang i-upload natin, basta't sarili nating mga video. Huwag tayong kumuha doon sa iba nating mga video na hindi naman atin, di ba? At lalong-lalo na sa mga baguhan dyan. Ayun, no?
Sa, sa mga baguhan dyan, go-go lang tayo, malay mo. At saka kung gusto nyo maabot nyo yung requirements ni Meta na sixty minutes thousand yan, nakalagay dyan sa ating, uh, uh, sa ating, uh, tawag nito, sa ating dashboard. Mag-live lang kayo na mag-live. Wag lang yung mag-live na kahit isang oras, dalawang oras, okay na. Ako nga, araw-araw ako nagla-live, basta tagi isang oras lang. Kasi kaya ako na-monetize dahil nga naabot ko yung ating sixty thousand minutes natin na uh, requirements ni Meta. Kaya live lang tayo ng live kahit tag isang oras yun dyan. Ayan, at ito yung ating kinita, no? Live, upload, at saka reels, no? Upload lang tayo. Huwag na tayo magsawa. Ito na yung ating buhay. Ewan ko lang kung magsawa kayo. Pero ako, tuloy-tuloy pa rin ako mag-upload. Basta upload lang ako ng upload. So, ito lang yung aking, uh, pinakita ko lang sa inyo yung aking kita. Malay natin, maipon natin, di ba? So, abot tayo doon sa ating kuta. <laughs> Sana nga may kuta at sana nga umabot tayo doon. At wala namang imposible talaga. At maraming salamat dyan sa inyo lahat yan, guys, sa panonood nyo ng aking mga video. Follow, more, share sa aking mga video. Thank you so much sa inyo lahat.